Oh crap, it's coming.
It's coming.
Oh god.
Wait, Nick, did you lock the door?
Scream in the Woods.
That was last night's stealth camp, right next to the forest of Box Hill. I would highly recommend this place.
Ang lalaking ito ay sikat sa kanyang pagta-travel sa Canada gamit ang van nito upang maghanap ng iba't ibang mapupuntahan at mapapagkampingan. Nagbibigay rin siya ng mga tips sa audience kung paano mamuhay sa iba't ibang lugar na mapupuntahan nito. Pero sa particular na video ito ay may kakaibang mangyayari. Bago pa man tuluyang sumapit ang kadiliman sa paligid ay inihanda na nito ang makakain. Matapos itong kumain na nag-prepare na ito upang matulog. Sa mahimbing nitong pagkakatulog ay magigising siya sa nakapangingilabot na tinig na maririnig niya.
I don't think I'm going to be getting much sleep tonight.
Maririnig ang mga sigaw sa paligid.
I don't think I'm going to be getting much sleep tonight.
Ayon sa mga viewers ay maaaring isa lamang itong wild animal.
Some people screaming.
Magpagayon pa man ay wala pa rin siyang ka-idea-idea sa kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa kakahuyan at kung ano ang naririnig nitong ingay.
I don't think I'm going to be getting much sleep tonight.
So ano sa tingin mo ang sigaw na bumabalot sa paligid, Kamulti? May idea ka ba?
I don't think I'm going to be getting much sleep tonight.
Figure in the woods. Ang babaeng ito ay naglalakad sa kakahuyan kasama ang aso nito. Wala itong kamalay-malay sa mangyayari. Habang binabagtas nila ang madilim na paligid, ay may makikita ang aso nitong kakaiba. Panoorin mong maigi.
Come on, Bruce. What's up? Come on. Come on. Oi. Come on. Bruce. Come on.
Hindi nito napansin ang imaheng nakatayo sa madilim na sulok. Ang figura ay may maputlang mukha at nakasuot ng purong itim. Hindi man ito napansin ng babae pero makikita ang nilingon nito ng alaga niyang aso bago pa man niya ito sinabihang magpatuloy sa paglalakad. Marami talagang iba't ibang bagay ang makikita sa kadiliman ng paligid, lalo na sa kakahuyan at kabundukan. Pero ano kaya ito? Kaba, takot sa Haunted Forest.
If you all saw a previous video of mine, this
Ang lalaking ito ay nagpasyang mag-camping sa isang malawak na kakahuyan na makikita somewhere in America. Ang lugar ay pinaniniwalaang haunted at kinatatakutan dahil sa mga kwentong bumabalot rito, tulad na lamang ng masasamang tao na pumapatay at mga ligaw na espiritu na siyang nagpapagala-gala sa malawak na kakahuyan. Nakakita rin ang mga tao ng bolang apoy o santelmo na lumilipad at biglang nawawala.
Na lumilipad.
Nag-umpisa ang vlog ng lalaki sa tabi ng isang libingan.
If you all saw a previous video of mine, this area behind me looks really familiar. This is actually the side of the Pocomoke Forest.
Habang isinasagawa nito ang vlog ay bigla itong nakarinig ng malakas na pagsabog.
This cemetery right here was one that myself
Nagpatuloy pa rin siya sa pagsasalita pero muli na naman niya itong narinig.
is out of town for a few days. And what that means is I got to go and I got to keep on making and creating.
This is gonna be a long night.
Bago tuluyang matulog sa loob ng tent ay nagpasya muna siyang libutin ang madilim na kakahuyan.
Again, I wanted to go to somewhere like super remote. So as you can see, there's a nice little area around me. I've walked for probably about 40 minutes or so, and I'm going to show you kind of the way I came.
Habang nag-e-explore siya ay may nakita siyang ilaw sa kalayuan.
Oh,
Agad nitong pinatay ang flashlight upang hindi siya makita.
that's somebody's light. That's somebody's light right there. All right, I gotta be able to make my way somewhere. That's somebody's light. I gotta turn off mine. It's kind of ocean. It's kind of been a standoff. I've had my lights off ever since.
Dito napagtanto na nga niyang meron ding taong naglalakad sa kakahuyan. Dahil sa takot at pangamba na baka masasamang tao ito ay nanatili na lamang siyang nakatago sa madilim na paligid.
I'm gonna die tonight. Whoever that person is, they are not a hunter, because there's no way in hell you just keep looking in the same area over and over. Not this late at night, at least. That person was really, really skinny. Like, tall and skinny. It's really strange looking. I'm sure you
Di kalaunan ay nakakarinig na siya ng mga strange noises na bumabalot sa paligid.
Oh! Oh!
Isang malakas na tunog ang narinig niyang malapit sa kanya kaya naman nagtatakbo na siya.
Oh! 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 Oh, jeez. All right.
Gumamit na siya ng spirit box upang malaman kung meron nga bang espiritu sa paligid niya.
Are there any spirits present here tonight?
Habang nagtatanong siya kung may espiritu sa paligid niya ay biglang ito ang nangyari.
Oh!
Matapos ang pangyayari, nagpasya pa rin siyang manatili.
But I don't even know if there's anything on the footage, but I heard something just a little earlier, and it almost sounded like a, I don't know how, like, you know, like antlers like clang together. It almost sounded like two deer like fighting with each other.
Habang maimbing na siyang natutulog ay biglang ito ang mangyayari. Makikita ang flashlight sa labas ng tent nito. Sa kabutihang palad ay hindi naman siya ginalaw nito at nang mag-umaga na nga ay laking pasasalamat nito at nakasurvive siya sa kakahuyan.
I thought I'd never get out of this freaking place. No way. Mess with my truck.
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Aswang sa Amerika o ibang nilalang. Nakaka-relax talagang mag-camping kasama ang mga kaibigan. Pero mas mainam na habang ginagawa ito ay malapit kayo sa sasakyan upang agad na makaalis kapag may hindi magandang mangyayari. Pero paano kung nasa isang isla kayo at malayo sa kabihasnan at ang nakakatakot ay kailangan nyo pang sumakay ng bangka upang makaalis? Well, ganito ang nangyari na ni-upload ng YouTube channel na Ruben Macquarie kung saan si Ruben at ang mga kaibigan nito ay nagsasaya sa isang lawa nang ito ang mangyari.
All right, boys. This is Camping 2010 with Trevor and Jeremy.
Tom, That I can't hardly see because it's really dark.
What's up?
I can't find the light on this thing, dude.
Hello.
It's just kind of Trevor waving. Okay.
Here, I'll get my phone.
Let's see me get up and get fire. Here, oh. That's there he is, Tom.
We're gonna do some rope swing match.
Biglang napansin ni Ruben na may kakaiba sa likuran nila at ito na nga ang nakunan ng kamera.
Jeremy. Jeremy. Jeremy.
<laughs>
Jeremy Booted.
Man.
Is that a full moon?
Guys, what is that?
I think it is. No, I think What, Bradley?
Full moon tonight.
Seriously, guys, there's something I seriously saw something over there. Tom, did you not see it?
Dude, there was for like 2.
Jeremy, Trevor.
Dude.
It was over there.
Dude, whatever, man.
Man, dude, put some more wood on this. I am not going to sit here with this thing.
Weird
Dude, I'm telling you, it was there for like 2 seconds.
Dude. May naispatan ngang mga matang umiilaw si Ruben na nakatitig sa kanila mula sa kadiliman. Sinabi niya ito sa mga kasamahan pero hindi siya pinaniwalaan ng mga ito. Kaya naman tumayo sila upang siguraduhin kung ano ang nakikita ni Ruben. At sa mga sumunod na ngang mangyayari ay ito ang matutuklasan nila.
There was, Jeremy, but Tom and I both saw it, dude.
It is probably a squirrel.
It was nuts. It was nuts.
I don't know.
Not a squirrel. Why would you say it was a squirrel?
But okay.
Okay.
A woodland creature.
Okay, what squirrel would look like that?
It's an animal.
Okay, don't believe us.
We're in the woods. Go figure.
Fine, don't believe us.
Hey, Tom? Guys?
What?
Oh my God.
What is that?
Dude. Oh my.
That's it. That's it. Oh my gosh. Oh.
What is it?
I don't know.
Oh crap.
Oh my God. Oh my God. Ah! Ah!
Isang matangkad na humanoid creature na may mga umiilaw na mga mata ang humabol sa kanila. Dito ay nagsitakbuhan na sila at agad na pumunta sa bangka upang agad na makaalis.
Get in, get in, get in, guys. Get in, get in, get in. Okay. Okay. Where's I don't know.
the keys? It's in it.
Where's Where's Tom?
Tom at? Where's Tom? Tom! Tom!
Tom!
Tom!
Guys, I'm over here!
Oh.
Are you all right?
God, are you okay?
Dude, I think I lost it. I don't know. I think it's right behind me. I'm not sure.
What is it, dude? What is it?
I don't know.
You need to jump. Come on, get down here with us.
You'll have to jump, Tom.
I cannot jump. This is too high.
Dude, if you don't jump, it's going to get you. You have to jump.
Oh my gosh! Ah!
Huh.
Come on, Tom.
Come on, swim, man.
Swim, Tom, swim.
Oh my God, did you see it?
No. No, we've not seen it. Wait, what is...
Dude.
What is...
Oh my gosh, dude, did you see that?
Thank God you're here, man. Safe. That's the same thing we've been seeing.
That's it. That's it, man. Let's get out of here. Let's find out what that thing was.
Dude, it's right up there, look.
Oh, hurry, man.
I'm trying to go, like, right now. Now.
What?
There it is.
Dude, do you see it? Do you see it?
No, no, hold on. Oh my goodness. That is, oh my gosh.
Dude, I think it's about to jump in the water. Are you serious?
Oh my gosh!
Go!
Heck. It's chasing the boat, Tom! Go!
Get close to the boat!
Oh my goodness. Go! Go! Go!
Ang nakapangingilabot na humanoid creature na ito ay talagang umani ng samot-saring opinyon sa kung totoo nga ba talaga ito. Dahil sa hindi nga naman ganon kalinaw ang kamerang ginamit at sa kalagitnaan pa ng gabi ay walang nakapagsasabi kung totoo ba ang nilalang. Pero ayon sa source natin ay maraming parehong video ng mga taong nakakapture ng parehong nilalang na may mga umiilaw na mata. Tulad na lamang sa West Virginia na kilala sa mythical creature nilang Mothman na nakikita di umano ng iba't ibang tao sa lugar at naipublish pa sa mga newspaper articles. Ito pa ang ilan sa videong nagpapakita ng parehong nilalang. Panoorin mong maigi.
I've mastered the ability of standing so incredibly still that I become invisible to the eye, but my movement.
Dude, is that a person?
We should probably. Did you lock the door?
So ikaw kamulti, ano sa tingin mo ang nakunan ng mga taong ito? Totoo kaya itong humanoid creature? O sa atin pa ay aswang? May ideya ka ba? O maaari ding ang lahat ng ito ay elaborate hoax lamang? Magpagayon pa man, wala pa ring konkretong kasagutan sa mga nilalang na ito na may umiilaw na mga mata.
The previous owner. Ito ay mula naman sa TikTok ni Lian, kung saan ang pamilya nito ay lumipat sa bago nilang tahanan. Wala silang kaalam-alam sa nakatagong kasaysayan ng bahay at kalaunan ay nadiskubre na nga nilang isang lalaki ang nagpakamatay sa loob ng bahay mismo ilang taon nang lumilipas. Ang nakapangingilabot pa ay sinabi na nga ng naunang may-ari ng bahay na laging nagpapakita ang multo ng lalaking nagpakamatay rito. Kaya naman ibinenta niya ito at agad na umalis. Isang araw ay napansin ni Lian na may kakaiba. Kakaiba na ang kinikilos ng anak nitong lalaki na si Dylan. Masayang naglalaro si Dylan sa living room nang bigla itong magsalita ng "Who is that?" Habang naglalaro si Dylan ay tumayo ito na tila ba may nakikita nang biglang may humawak sa likuran niya na agad niyang inilingon. Hindi pa rito nagtatapos dahil habang naglalaro naman si Dylan sa labas ng bahay nila ay may pangyayaring magaganap na hindi nila maipaliliwanag. Habang masayang naglalaro si Dylan at itinatapon ang mga damo sa paligid ay biglang may nilalang na tumulak sa kanya na hindi natin nakikita. Ngayon naniniwala na ang mama nito na talagang haunted ang bahay nila ng multo ng lalaking nagpakamatay at tinatarget ang anak nito. Magpagayon pa man, ikaw, bibili ka pa ba ng bahay na hindi mo alam kung safe ba o hindi? By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.